Hello guys! Welcome back to my channel. Marami ka bang free time ngayong lockdown? Kung oo, aralin mo itong tatlong skills na ibabahagi ko sa video ito. Ang mga skills na ito ay tutulong sa'yo na kumita ng pera at magiging mas mataas pa ang demand nito in the near future. Kaya kung gusto mo ma-improve ang sarili mo at, at pati na ang pinansyal na aspeto ng buhay mo, panoorin mo ang video na to hanggang sa dulo. Ang una sa listahan ay ang skill na related sa digital arts, gaya ng pagdodrawing, animating, photoshopping at mga skills related sa photography, videography at editing. Naniniwala ako na magiging in-demand ang mga skills na to dahil ang ekonomiya at halos lahat ng businesses ngayon ay nagta-transition na online. Ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin, para maging successful ang isang business online ay kailangan magkaroon ito ng magandang visuals para maka-attract ng customers. Kaya kukuha sila ng mga taong magde-design ng website nila or gagawa ng content para ma-promote yung businesses nila. Doon papasok at magiging in-demand yung mga taong may skills sa digital arts. Mahalaga kasi yung brand presence at advertising. May kasabihan nga na nabasa ko sa isang sign maker sa Cubao na nagsasabing, "A business without a sign is a sign of no business." Pangalawa sa listahan ay language skills o yung pinakapartikular sa lahat, English. Bakit kanyo? Kasi ang internet ay magiging pinakamalaking ekonomiya sa darating na panahon. At ang pinaka-common na language na ginagamit dito ay Ingles. Kaya magandang marunong ka rin mag-Ingles kung gusto mo makabenta online ng di lang dito sa Pinas. Marami ring oportunidad sa trabaho kapag marunong ka mag-Ingles gaya ng sa mga B P O company. Merong napabalita kamakailan lang na isang Singapore-based B P O firm ang nangangailangan ng two thousand na manggagawa. Kaya magandang aralin ito at matutunan. Ikatlo naman ay ang digital o social media marketing. Gaya ng sinabi ko sa umpisa ng video, ang future ng ekonomiya ay nasa internet. At ang pinaka-in-demand na skill online ay ang digital o social media marketing. Ano nga ba ang digital marketing? Ito yung abilidad na magpalago ng influence o followers sa kahit anong social media platforms gaya ng Facebook, Instagram, Twitter, o YouTube. Napansin mo ba yung mabilis na pagdami ng mga tao na nagbebenta online? Ito kasi yung pinaka-epektibong paraan ngayon para makabenta dahil ang mga tao ay hinihikayat na manatili lang sa bahay dahil sa krisis na kinakaharap natin. Kaya magandang aralin at i-develop ang skill na ito dahil di natin alam kung kailan matatapos ang krisis na ito. Huwag natin kalimutan na kapag may krisis, meron ding oportunidad. Kaya gamitin natin ang free time natin para makapag-develop ng skills na makakatulong sa atin maging successful sa darating na panahon. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Let me know your thoughts in the comment section and see you on the next one. Cheers!